So karon guys, kay naman ko gi-order sa akong ka anang kauban ba sa trabaho. Abi na kog ilimnon.
有人，
Pero guys, wala talaga akong makatilaw mga mag-inom-inom ganun mga ilimnon ni ani. Pero na akong nahuna-huna na bagoong man dahil ito, ginamos ba? Oh. Ginamos. Ayan. Abi na mo kining kuan. Kanang ilimnon ba tanduay.
Oh no!
Kasabot mo tanduay. Mao man yung tanduay nga paborito nato sa kanang kuan, sa atong mga papag kuya ug lulag lolo dito sa bukid. Dito sa probinsya ba?
Oh my goodness!
May mga tanduay nga gini, mag mao gini ako na na kuanan ba? Nibaw-an dito sa kanang probinsya. Nga tanduay. Pero karon ginamos naman ang sulod.
Wow.
Ayun oh. Bagoong, boneless bagoong.
Oh my God!
Fish sauce. Sus, Ginoo. Nasunod naman ang bagoong ang ginamos dinhi sa botelya nga sa Tanduay nga ilimnan man ta dinhi. So ayan guys, that's all, that's all for, for, for today's video. Bye!